Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus. Doc Biboy, ang tindi po ng pagbaha dahil kay Enteng at umangkas pa rito ang habagat. Kaya marami po sa ating mga health checkers ngayon ang nakasubaybay pa rin para sa ating mga advice naman tungkol sa pag-iwas sa mga sakit na uso tuwing tag-ulan. So Doc Biboy, ano po ba ang mga kadalasang mga sakit na laganap na nakita ninyo, lalong-lalo na po dyan sa inyong, ah, center sa, sa Quezon City?
Ay, ah, magandang araw ulit sa ating mga health checkers, no? Eh, eh, ngayon na umuulan na malakas at bumabaha, syempre uso na naman ang mga sakit na, na tulad ng leptospirosis, dengue, influenza or influenza-like illness, yung mga common flu na sinasabi natin. Tapos, ah, uso din yung mga common na common colds na sinasabi natin, yung mga sipon, saka yung mga bronchitis na, ano, na mga kaso. Pero ang pinaka binabantayan natin dito kasi mas mataas yung mga mortality would be leptospirosis saka dengue.
Mm-mm. Ayan. So, leptospirosis at dengue pa din po yung mga matataas na kaso natin na kailangang bantayan. So, bilang isang preventive medicine practitioner, Doc Biboy, ano po ang maipapayo ninyo sa ating mga health checkers para iwasan naman ang mga sakit na ito?
Yes. Uh, sa for leptospirosis, ang pinaka, pinaka hindi matatawarang preventive measure for leptospirosis is huwag ka talagang lumusong sa baha. Lalo na kapag meron ka mga sugat.
Mm-hmm.
Pero for someone na nagtatrabaho po, unless kung trabaho mo eh, ano talaga, uh, search and rescue personnel ka ng mga D R M O, ng police, o B F P, yun, understandable yun. Kasi trabaho mo yun. Meron naman tayong binibigay na gamot for that. Pero pag ikaw is yung, uh, yung trabaho mo is hindi sa line ng, ng health, saka ng, ng, ng rescue, would, huwag ka na munang, ano, huwag kang lusong ng lusong lagi sa baha. Tulad kanina, pauwi, medyo bumabaha, may mga nakatambay dun sa, sa baha na naka, ano lang yung paa nila sa, <laughs> alam mo yun, hindi wala pa silang protective equipment habang nasa baha sila.
Mm-hmm.
So, parang hindi na ata, hindi na ata excuse para sa atin lahat na kapag may baha, eh, hahayaan mo lang na doon ka tumambay. Huwag naman po sana ganun. Ah, maiiwasan po natin leptospirosis kapag, ah, may ganun. Kung hindi mo talaga maiiwasan na lumusong sa baha, tulad ng pauwi ka na, gusto mo na umuwi, gusto mo na tahakin yung baha, kung di po maiiwasan yun, at least make sure na covered yung, yung, yung part na may exposed dun sa baha with, ah, plastic or with bota, yung boots na tinatawag. Tapos, ah, After exposures, pwede tayo pumunta sa mga ating local health centers para mabigyan ng tinatawag natin na post-exposure na prophylactic na gamot na ano, na yung mga, alam naman na ng mga taga-Q C yan, yung doxycycline.
Mm.
Sa Q C kasi, for those na na-expose sa baha, especially pag nandun pa lang sa evacuation sites na ano, may pag, usually kasi pag may evacuation sites sa Quezon City, may medical personnel tayo from Quezon City Health Department na magdu-duty doon. Tapos tin-, ina-, ina-assess na yung mga pasyente, binibigyan agad yung mga yun ng doxycycline or leptospirosis prophylaxis for, for those cases. So, yun lang, uh, basic, wag ka lang talagang lumusong sa baha or wag mong hayaan na may baha. Pupunta ka doon para, ano, para wala na, tumambay lang, or wag natin pong hayaan yung mga anak natin na maligo po sa baha. Mga nanay na nanonood po dyan sa health checkers, maging responsible parent din po tayo. Kapag ganito bumabaha, wag po natin hayaan yung mga anak natin na maligo po sa baha. Kasi hindi po natin masasabi kung merong mga pat, merong mga ihi ng daga or ihi ng hayop na huma, na nag-contaminate dun sa baha na yun, or merong mga dead animals or carcass na mga daga na nandun sa area po natin. So mas maganda po, paliguan nyo na lang po sa batya. <laughs> Doon na lang po, parang may mini swimming pool na lang po baga, na malinis na tubig.
<laughs>
Pero pag baha, wag na wag po sana.
Alam niyo, totoo po yan, Doc Biboy. Dito po sa amin sa Maynila ay may makikita ka parang ginawang swimming pool. Ano, yung mga binahang mga parte na ng mga, ah, ah, mga roads dito talagang akala mo ay swimming pool. So sa ating mga health checkers, narinig po natin si Doc Biboy, paiwas po natin na maligo sa baha ang ating mga anak, no? At kailangan ay wag lumusong kung hindi kailangan. Kung kailangan, kailangan lumusong ay kailangan meron itong covered, ah, lalo-lalo na kung meron tayong bota. At kung, ah, tayo ay lumusong naman, ay lumapit tayo sa ating mga health practitioners para sa post-exposure prophylaxis. So itong, itong mga bagay na ito ay, ah, napaka-practical, napakadaling gawin, no, Doc Biboy, para sa leptospirosis. Paano naman po sa dengue? Nabanggit niyo po kanina ay mataas din po at binabantayan din po natin ito.
Dengue, binabantayan natin ngayon kasi umulan. So nag-create tayo ng, tulad nga ng nabanggit ko before, nung kasi dito sa, na-interview na ako before here sa dengue, kung re-reviewin po natin yung sinabi ko dati, uh, nag-create kasi tayo ng habitat ngayon para sa mga lamok. Kasi umulan, malinis yung tubig, naiwan sa alulod o kaya sa mga naka-expose na containers.
Favorite yun, lalo na mala-, malamig ang panahon, favorite na ngayon ng mga lamok na mag-breed dun sa mga area na yun.
Mm-hmm.
Kaya tumataas din ang kaso ng dengue most likely after, after a few days time na ano ng ulan. Ah, ah, yun yung pangit. Kaya ngayon, ah, ang abiso natin, kasi hindi naman natin maiwasan yung ulan, is we need to practice search and destroy. Ibig sabihin, sa ating bahay, sa ating komunidad, titignan po natin yung mga pwedeng pamugaran ng mga lamok, tulad ng mga lumang gulong na naka-ano sa tawag doon, sa bubong, pinanggagawang pabigat, yung mga paso na naka-expose lang pero wala naman laman na soil, yung mga containers na nakatiwangwang lang na naaano ng tubig.
Mm-hmm.
So, search niyo yun, tapos destroy. Ibig sabihin destroy, tatanggalin mo na yung mga yun or lilinisin mo sila or itataob para hin-, ma-destroy natin yung life cycle ng, ng, ng lamok na nag-harbor ng dengue virus. So, yan yung mga pinaka-importante tips natin ngayon, search and destroy.
Mm-hmm. Yun. So, ah, Doc Biboy, nabanggit niyo din kanina, no, maliban sa leptospirosis at dengue, uso din po ang influenza, cough and colds, pati ang mga sipon. Ano naman po yung mga ma-advise po ninyo para maiwasan, lalong-lalo na po sa mga bata na pumapasok sa school, mga elementary students natin, high school students, no? Ano po yung mga ma-advise ninyo para maiwasan ang mga sakit na ito?
Ah, first of all, umuuso kasi yung sakit na to pag tag-ulan dahil, ah, sh- a shift from the environment of mainit, summertime, tapos biglang ulan, na naging damp yung weather, naging, ah, nag-decrease yung hu- nag-decrease yung humidity, nagiging favorable kasi yung mga, yung mga viruses na to sa, sa mucociliary clearance natin sa ilong. Kaya pag, pag medyo naging favorable na mag-thrive yung mga virus na to, mas nakukuha natin sila. Mas na ano natin sila. Kaya hindi natin maiiwasan talaga itong mga sakit na to basically kung, kung hindi maganda yung immune system natin. So as a preventive practitioner, uh, pinaka-importante pa rin is make sure na maganda yung nutrition ng mga anak nyo. Na vitamins, kumakain ng tama, hindi ho lagi junk foods yung kinakain kasi we cannot undermine the importance of nu- nutrition sa pag-iwas ng sakit. Napaka-importante po ng tamang nutrition po sa katawan natin. Maging sa mga matatanda. Kaya meron po tayong pina-follow na Pinggang Pinoy. Makikita niyo po yun kung sinearch niyo po yun sa Google. Pinggang Pinoy. Yun po yung sundin natin para sa mga bata, sa, sa mga adults. Kasi kung maganda yung nutrition natin sa katawan, mas maiiwasan natin ng, ang, ang mga sakit na to. Kung hindi man natin maiwasan, at least mas hindi, hindi malala yung mga simptomas natin towards these viruses or mas maikli yung mga araw na meron tayong sakit sa mga ganitong viruses. Kaya importante din may supplements din tayo tulad ng vitamin C, multivitamins, or vitamin B complex, mga ganun.
Mm. So talagang nutrition po, no, ah, Doc Biboy, bilang preventive ah, medicine expert, talagang yan ang advice sa atin ni Doc Biboy, mga health checkers. So kailangan tignan natin na ang mga baon ng ating mga pumapasok na mga anak ay uh, masustansya, no? At uh, para sa ating mga adults naman, tignan natin kung uh, bagay ba dun sa pinggang Pinoy ang ating mga kinakain naman, no? Uh, Doc Biboy, pagka pinag-uusapan ang prevention tips, lagi pong nababanggit ang pagbabakuna. Epektibo po ba ito at okay lang po ba kung i-explain po natin sa ating mga health checkers, ano po ba yung wastong schedule ng pagbabakuna?
Ang wastong schedule ng papagu-, ang pagpapabakuna ay depende sa bakunang kukunin mo. For example, uh, uh, kung ang flu virus, kung ang in-, flu vaccine ang kukunin mo, uso ngayong flu season, uh, wala namang perfect time to get those types of vaccines. Pero may mga ibang certain types of vaccines lang na kailangan meron tayong, uh, time frame kung kailan mas maganda siyang kunin or hindi siya pwedeng kunin. And these types of vaccines, medyo mahaba siya explain dito sa segment natin. Pero mas maganda kung, kung interesado po kayo na magpabakuna ng iba't ibang uri ng bakuna tulad ng flu, pneumonia vaccines, may mga ibang klase kasi yan, may mga iba't ibang types. So mas maganda, pumunta po kayo sa primary care provider nyo, maitanong po natin sa kanila kung, Dok, pwede pa itong makuha? Dok, pwede pa itong maano?
Mm.
Kasi malay natin, meron palang ibang allergic dito sa mga types ng vaccines na to. So yun yung mga tipong kailangan natin muna tanong. Uh, regarding sa timing ng vaccines, timing is very, ano eh, is very, timing is also important, pero mas maganda kung mas matanong mo muna ang primary care provider mo kung tama ba na makuha mo siya at this moment in time, kung pwede mong kunin at walang contraindication sa'yo na kunin yung mga bakuna nito. Huwag lang hong kuha ng kuha. Mas maganda kung itanong niyo po sa mga primary care providers niyo kung tama ba yung kukunin mong bakuna.
Mm.
Baka mamaya kasi paulit-ulit na yung kinukuha mo.
Hmm.
Nung pneumonia pala na kinukuha mo, every five years old, kinukuha mo yearly, mga tipong gano'n. May time frame, may specific time frames po kasi sila.
Hmm.
Depende sa klase and type ng bakuna na interesado po kayo. Pero yun nga, ang tanong is, nakaka-prevent pa to?
Mm.
Yes, of course. Nakaka-prevent siya. Nakakababa siya ng ano, vaccine saves lives. Nakakababa siya ng kaso. Actually, uh, very controversial yung Dengvaxia, pero uh, for dengue, meron kasi na buong vaccine for dengue. Yun yung Dengvaxia. Pero nga, medyo pangit kasi yung, yung naging results or parang naging pangit yung image na dito sa Philippines for the past ten years, kaya natanggal siya. Umabot pa nga hanggang Senado yung hearing niyan. Pero actually, if you're going to look at other countries like Singapore, they're actually uh, giving other types of dengue vaccines sa ano. And there's actually an announcement by D O H na ang alam ko may darating sa atin na, na validated na dengue vaccines. And kung makakuha natin to at maibigay natin to, uh, most likely yes, bababa ang kaso, mas lalong magiging immune na tayo or mas magkakaroon tayo ng herd immunity towards these cases. At uh, mas magiging okay ang quality of life natin kasi maiiwasan natin ang mga iba't ibang uri ng sakit.
Mm. Yun po pala talaga yun, no? So talagang tulad nga nung nabanggit ni Doc Biboy, mga health checkers, vaccine saves lives, no? So kailangan magpatingin tayo sa ating mga doktor para matukoy kung tama ba ang vaccine na ating, ah, kukunin, no? At kung kailan natin dapat ito, ah, kunin. So dyan po sa Quezon City, Doc Biboy, ano po ang mga serbisyong maaaring makuha ng ating mga kababayan dyan para suportahan naman ang wastong antas ng kalusugan at pag-iwas sa mga karamdaman ngayong panahon po?
Ngayong panahon dito sa Quezon City, actually your health centers are open naman from Monday to Fridays, uh, seven A M to five P M. Open po siya for any health, uh, concerns para makausap po nyo ang mga healthcare workers natin at mas maabisuhan po tayo na mas maganda regarding sa mga concerns natin, uh, regarding health. Uh, ganun. Pero in general, sa Quezon City, meron tayong mga pneumonia vaccines na binibigay para sa ating senior citizens. Uh, libre po yun every five years na kukuha nila. Uh, libre din po ang National Immunization Program na binibigay natin sa bata uh, at zero to one years old. Meron tayong binibigay also din na other booster doses, doses na catch-up immunization doses sa mga ibang bata. Uh, basically, kung ano meron sa Quezon City is giving you the basic needs para ma maiwasan natin yung mga further complications sa mga sakit na to. You just have to go there. Uh, you, you just have to, to kailangan nyo lang talagang taasan yung kaalaman natin saka yung literacy natin sa health. Huwag lang ho mataas ang literacy natin sa ibang bagay, mas maganda po mataas ang literacy natin sa health kasi available ang services natin sa Q C for, for preventive measures and available din po uh, ang mga doctors natin sa Quezon City Health Department, sa mga health centers.
Mm-hmm. Napakaganda na napakadami nating mga serbisyo na pwedeng, ah, maabot, no? Lalong-lalo na sa ating mga health centers. So I'm sure sa ating mga nakikinig at nanonood na health checkers dyan, alamin kung saan po at ano yung schedule ng ating mga health centers at ugaliin na lumapit sa kanila, no, para sa ating kalusugan. Bilang health advocate po, Doc Biboy, ano po ang inyong payo para sila naman po ay makatulong palaganapin ang healthy lifestyle habits for every, for everyone?
Ah, for healthy lifestyle habits, ang number one advice ko is number one, nutrition.
Mm.
Proper nutrition po talaga. Number two would be, ah, exercise. Ang exercise, ah, kailangan din po talaga natin siyang sa is ilagay sa sa lifestyle natin, ang tamang ehersisyo. Actually, ang tamang oras or ang tamang time frame ng exercise is one hundred fifty minutes per week na moderate intensity based yan sa American Heart Association. Yun yung recommendation nila. At least one hundred fifty minutes of exercise, ah, na moderate intensity, o kung di-divide mo yun sa isang linggo, thirty minutes per day na hindi, ano, thirty minutes per day na moderate intensity, which is very achievable naman. Pangatlong health advice ko, uh, for the ano, uh, lifestyle modification would be, iwasan po natin yung mga habits or mga vices natin na alam natin masama sa katawan. Like for example, smoking, uh, al- and alcohol. Uh, yun na po kasi yung mga risk factors na pwede po natin tanggalin sa sistema natin. Yung mga ibang risk factors ng katawan natin na tulad ng edad, anong genetics, hindi na po natin yan matatanggal. Pero yung mga other risk factors na kaya natin i-modify like smoking, alcohol, iwasan na po natin at bawasan na po natin kasi nakakadagdag lang po sila sa pagsira ng ating katawan. Mas nagiging prone tayo to, to this sickness, to other virus or bacteria or any diseases. Mas nagiging prone tayo to get those diseases kapag patuloy po natin ang mga pinagbabawal na to, uh, tulad ng smoking and alcohol. And lastly, kapag may simptomas na nararamdaman, huwag po magsi-self-medicate. Punta po agad sa mga primary care providers po natin. And always, always be vigilant to yourself. Huwag po kayo magpapa, ay, okay lang to, kaya pa to, bukas. Baka bukas hindi na ho kaya yan. Mas maganda, seek early consultation para mas ma-prevent natin ang further complications.
Yan. Mga health checkers, yan po ang mga iwas sakit tips mula kay Doc Biboy. Huling mensahe niyo po, Doc Biboy, para sa ating mga kababayan ngayong tag-ulan.
Health checkers, ngayon tag-ulan, uso talaga, hindi natin yan maiiwasan kasi nga nasa tropical area po tayo ng mundo. Uh, lagi po merong mag-ulan dito. So, mas maganda ho na nakikinig ho kayo tulad nitong programa na ito, Health Check Plus, kasi mas tumataas yung kaalaman nyo sa mga iba't ibang uri ng mga sakit na pwedeng umuso ngayong tag-ulan. So, kapag alam niyo na po kung pwede nyo gawin, o alam niyo na po yung mga basic preventive measures para sa mga sakit na to, i-apply po natin yan sa ating pang-araw-araw. At pag meron po tayo nakikita sa ating komunidad na mali, tulad ng mga nakatiwangwang na gulong, nakatiwangwang na mga containers, baka pwede po natin pagsabihan or maging, uh, habit na po natin na i-share ang ating kaalaman sa iba.
Kasi wag lang ho natin sasarilihin. Kung ano naririnig po natin dito na kaalaman, i-share niyo po sa iba para mas maiwasan po natin ang mas pagpapalaganap ng mga sakit. Kailangan po natin mag-share ng tamang information sa mga ating mga ano. Hindi naman ho bawal maging marites. Okay lang po yun.
<laughs>
Pero mas maganda kung magiging marites po kayo sa usaping, usaping health. O, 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 mga ganun. Mas taasan niyo po yung kaalaman natin sa health, makinig lang po sa ating mga eksperto at tumangkilik sa mga ganitong programa.
Maraming maraming salamat po muli, Doctor Marlon Joselito Roberto F. Molano o Doc Biboy. Sana po ay wag po kayong magsawa na bisitahin kami dito sa Health Check Plus.
Walang problema, Teacher Ellie.
Samahan niyo po muli kami sa susunod na linggo. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to four thousand subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na abot na tayo sa ten thousand subscribers bago magtapos ang twenty twenty-four. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!